Mga kaagoy, alam niyo ba meron nga Mala PARAISO na swimming pool nga dito sa Pangasinan?
Alam no na para ka ngang nasa ibang bansa.
Na sobrang perfect nga mag-chill nga dito.
Kung
Kung ganito nga kaganda ang makikita mo, kung mag-i-enjoy ka.
talagang
Kung hindi mo pa nga ito napupuntahan sa Pangasinan, ito na talaga ang sign.
kaya
Tara, samahan nyo ako dahil itutour ko nga kayo dito sa natagpuan ko. Sobrang trending nga itong napuntahan nga natin dito nga sa Sual, Pangasinan.
dahil
Meron nga ditong Mala PARAISO na resort. Ano ba naman kung titignan nyo ay talagang naglalakihan ng mga bato sa gilid nga ng swimming pool.
part
Na sobrang ganda nga ng concept ng kanilang resort.
mul sort
Sobrang perfect nga mag-chill nga dito dahil sa sobrang ganda ng ambience.
na talagang
Talagang marerelax ka talaga kapag nag-swimming nga kayo dito sa resort na to.
eto na
Ata yung nakita kong resort na talagang kakaiba dito sa Pangasinan.
at
Anytime nga mga kaagoy, pwedeng pwede nga kayong bumisita dito para masubukan nga itong West Manor.
at alam
Alam ko kapag napuntahan nyo nga ito ay talagang babalik-balikan nyo sa sobrang ganda kasi.
kapag
Ganitong kaganda talaga ang resort na talagang pupuntahan nyo kahit malayo ka pa man.
kapag na
Napuntahan mo nga ito ay sobrang worth it nga ito. Ngayon naman mga kaagoy, aakyat nga tayo dito sa taas para ipakita ko nga sa inyo kung gaano nga kaganda tong West Manor na pinagmamalaki nga ng mga taga-Pangasinan.
resort at
Ito nga ang itsura niyan mga kaagoy kapag napunta nga kayo dito. Talagang mapapawaw ka talaga sa sobrang ganda Mala PARAISO na resort dito sa Pangasinan.
to na to
Totoong totoo nga itong nakikita nyo nga mga kaagoy na ganito nga kalinis.
at
Kaganda nga ng kanilang resort nga dito. Huwag nga kayo mag-alala mga kaagoy dahil sobrang mura nga lang ng kanilang entrance fee dito.
bo mo
Mawawala ang pagod at stress mo dito kapag pumunta ka talaga dito.
kaya
Ano pang hinihintay nyo? Ayain nyo na ang tropa, pamilya.
na pumunta
Punta nga dito sa West Manor Hotel and Resort.
up
Ay, grabe talagang mag-i-enjoy talaga ang mga chikiting nyo dito. Dahil may mga activities nga sila dito tulad nga lang ng slide saan mag-i-enjoy talaga ang mga anak nyo.
do na kung nyo
Meron talaga sila ditong castle na sobrang ganda na pwede kang mag-picture mala Instagrammable ang datingan.
na tan
Tamang lakad nga lang tayo dito para libutin nga itong West Manor Resort.
kahit
Ako nga mga kaagoy talagang na-overwhelm talaga ako sa sobrang ganda nito. May mga cottage nga sila dito na pwede nga kayong mag-stay.
nai
Kasama nga ang mga tropa at kaibigan.
to
Sobrang enjoy na enjoy nga ang mga tao dito kakalangoy.
so
Sobrang enjoy nga rin tayo kakaikot nga dito.
so
Sobrang panalo nga ito mga kaagoy.
muy
Mabilis nga lang matagpuan nga itong West Manor. Dahil makikita nyo nga lang to along the highway nga ng Sual, Pangasinan.
dar o
Kaya pwede nga kayong magtanong kung saan nga ito matatagpuan. At pwedeng pwede nga rin kayong gumamit nga dito ng Google Maps.
at
Kung hindi kaya nga hanapin mga kaagoy, samahan nyo nga akong lumipad para mabilis nga lang natin to hanapin.
kung tara
Ay este, pwede nga kayong magtanong sa kanilang legit na page.
ay
Basta mag-i-inquire nga lang kayo sa merong thirty-four K followers.
page
Huwag nga kayo mag-alala nga dito sa West Manor Resort Hotel.
at dahil na
Meron nga dito mga staff talagang handa nga sila kung sakaling magkaroon nga tayo ng emergency. O diba saan ka pa mga kagoy?
o
Ganito na nga kaganda ang makikita mo.
safe
Na safe pa ang pamilya nyo. Kaya kung umabot ka pala sa video ito, paki-comment naman kung saan nga napadpad ang ating vlog. Basta nga dito nga sa Pangasinan, sobrang gaganda nga ng mga resort namin dito.
vlog agoy.